Sagittarius, tignan natin kung ano po ang mensahe, gabay, prediction para sa'yo ngayong January 2025. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? Tignan po natin ano yung mensahe para sa'yo. Okay, your energy. Spirit guide, energy po. Yan, pwede niyo pong panoorin yung Sun, Moon, Rising, and Venus po ninyo, ha? Kung hindi po kayo makaka-resonate dito. At huwag niyo po masyadong dibdibin yung mga mensahe kung alam niyo na hindi naman po para sa inyo, para hindi po kayo ma-stress. Okay, so energy, King of Swords. Nako, Sagittarius, lahat ng kilos mo dito, ano? Ayan, ano mo na, parang sigurista ka. Ayan pala. <laughs> Sigurista yung karamihan sa inyo ngayong buwan na ito. I don't know, parang ano, hindi kayo masyadong mag-i-smile ngayon. Parang alam mo yung seryoso na kayo sa buhay. Kasi ganito, parang na-realize niyo, teka, parang pag smiley face ako, yung mga tao parang hindi ka siniseryoso, parang ganun yung nafe-feel mo. Yung nasasabi mo ba sa sarili mo, this time, magseseryoso na talaga ako, hindi na ako masyadong ngingiti. Ayan. So, yung iba po sa inyo, ayan, parang pinapanindigan nyo yun. Siguro kasi napansin nyo yan over the years, no? Pag lagi kayong smiley face, oo, magaan naman yung pumapasok na, kunwari, kaperahan sa inyo. Kaya lang, meron din mga nagte-take advantage sa inyo. Pwedeng mas maraming <laughs> nagte-take advantage. So, tingnan natin yung energies around you. The Hierophant. Maraming nangangamba sa paligid mo ngayon. Or pwede rin, baka maraming nagpapakasal. Okay? Maraming magpapakasal ngayong January. Diyan sa paligid mo, baka marami dito, invited ka, ganyan. Ini-invite ka nila. Pero kasi, ang nakikita ko rin sa'yo dito, kaya mo nang i-turn down, no? Yung mga invitations, mga invites sa'yo, yung mga favors sa'yo. Page of Swords. Okay, meron dito iiwasan ka kasi feeling niya, iniiwasan mo rin siya. <laughs> Oo, yan, meron dito. Parang alam mo yan, once mo lang natanggihan, parang X ka na. Mayroon or meron or marami sa paligid mo. Ganyan. Tignan natin, yung parang alam mo yung hindi na nila nakita yung kabutihan na ginawa mo sa kanila. Basta tumanggi ka lang once, masama ka na. Or X ka na sa life nila. Ganyan.
Tignan natin. Pero siguro yung iba sa inyo matutuwa kayo or magiging happy pa kayo pag ganun yung naging ano nila eh. Diba? Kasi sabihin natin, wala ka namang nabe-benefit sa kanila. Kung ilang taon mo man silang natulungan, kung ilang taon man pinagbibigyan mo sila, ganyan. Check natin pagdating naman sa ganap sa life mo. We have Ace of Wands. More on maraming invitations ka talagang marireceive dito eh. Yun yung nakikita ko. Three of Pentacles. Kung meron naman dito freelancer kayo, freelancers kayo, yan po, marami kayong trabaho. Two of Wands, may pag-travel din dito. Meron bang mag-migrate dito sa ibang bansa? Kayo ng family mo? Diyan na kayo sa ibang bansa. Meron kasi pinapakita ding energy dito. Ayan o, mukhang ito yung pinagtutuunan nyo ng pansin. Kaya rin siguro ayaw nyo munang mag-please ng ibang tao. Kasi ayaw mo na, oo, parang may pinuputol ka talaga na ties dito. Kasi nga, yan nga, meron kayong malaking plano ng family mo eh. So parang ayaw mo na asahan ka na naman nila ulit nung ibang tao. Yan, Nine of Swords. Kaya ayan, na-excite po yung iba sa inyo. Parang hindi na kayo mapakali. Pero hindi nyo pinapakita yung excitement nyo ha. Sa sarili nyo lang yan. Meron po dito, no? Medyo matagal-tagal nyo na din itong plinano. At ayan po, pwede ngayong January, makakalis na yung iba sa inyo. So maraming ganap dito. Magkikita-kita na kayo ng family mo. Check natin ano pa yung mensahe for you, Sagittarius. There are many doors that lead to the place you truly belong. Ayan po. So, meron mang nagsara, no, na mga opportunities, may nawala man, may nag-failed man, sinasabi dito na marami pang pinto, no, na pwede kang buksan, na pwedeng nandoon pala yung ano, life purpose mo, yung true purpose mo. So, huwag kang matakot magsimula ulit. Huwag kang matakot na pumasok sa mga pinto na yun at i-check. Okay? So, you should explore. Tignan natin ano pa yung sinasabi sa'yo pagdating naman sa work. Yung mga may current work po. We have the Fool. We have Four of Swords. Yan. Meron dito yung akala nyo hindi kayo magtatagal dito sa work. <laughs> Pero ayan po ngayon, no? Ngayon, panatag na panatag na kayo pagdating sa inyong trabaho. Nakikita ko dito na you're very thankful na dito ka napunta sa current job mo ngayon.
Diba, well compensated din po yung iba sa inyo. Or sabihin natin, basta nakakabuhay, medyo may extra pa yung kinikita po ninyo. Or sabihin na lang natin, siguro magaling talaga kayong maghawak ng inyong kaperahan, Sagittarius. Kaya yung kulang, napapagkasya po ninyo. So, nababudget ninyo. Ayan, we have peace of mind naman. You have peace of mind naman dito pagdating sa iyong trabaho. Wala akong nakikita, yung karamihan sa inyo ha, wala akong nakikita dito na kayo po ay aalis pa dito. Not this month, okay, or not this year. Check natin sa mga nagbabalak mag-resign na yan. Yung last year pa or nung 2024 pa, naiisip nyo na yan. Tignan natin kung itong January 2025 ba is perfect para kayo ay mag-resign. Nine of Wands. Nagdadalawang isip pa kayo, so wag muna. Hindi pa ito yung perfect time. Tsaka sinasabi rin kasi sa inyo dito, laban pa kayo dito sa trabahong ito. Kasi nakita ko mukhang mahirapan kayo maghanap ng trabaho kapag magre-resign kayo dito. As in, ang dami niyong makakakumpetensya pagdating sa position, sa isang position, sa isang company, sa isang trabaho. Merong mga bumabagabag sa inyo dito. Actually, you should protect lang naman yung inyong sarili. Okay? Yes, and alam nyo talaga kasi na meron kayong magagawa eh. You have potential. Kaya lang, hindi pa talaga ngayon. Medyo madedelikado kayo kapag ngayon kayo magre-resign. Pero nasa sa inyo pa rin yan kung susundin nyo ba yung gabay natin na to or goodbye na talaga kayo. Mag-goodbye na talaga kayo sa current job ninyo. Sa mga mag-a-apply naman po ng trabaho, tignan natin kung kayo ba ay magkakaroon na ng trabaho ngayong ano na to, ngayong January. Eight of Pentacles. Yes po, ayan, busy-busy nga yung iba sa inyo. Pero may nakikita rin ako dito ha, pwedeng parang kung ano yung pinagkakakitaan nyo ngayon, yan, kung may mga sidelines po kayo, pwedeng madadagdagan lang yung sidelines ninyo. Ayan oh. More on. Mukhang, ayun, sabi ko nga, kung meron dito freelancers kayo, ganyan. Yun yung nakikita ko. Pero maganda yung kita ninyo dito. Check po natin. Okay. Meron akong nakikita kasi dito, mag-offer po sa inyo ng trabaho. Sagittarius. Yan, iyon yung pag-iisipan ninyo. Pero kung gugustuhin nyo talaga, ayan po, malaki naman talaga ang chance na pinapakita dito na kayo po ay magkaroon na ng stable work, you know, permanent work ngayong buwan. Pwede ngayong buwan na kayo mag-start. Check natin sa kaperahan. We have judgment. Meron ba kayong pera dito na manggagaling sa ibang lugar or sa ibang bansa? Death card. Yan. Or meron nga talaga dito, pwede po na ibang currency na yung inyong hahawakan na pera. Or yung ibabayad sa inyo.
Two of Swords. Ayan, mukhang pinag-iisipan nyo na nga kung saan nyo ba gagastusin or paano nyo ba gagastusin yung pera ninyo. Medyo nalilito pa yung iba. So, maganda po yung pinapakita dito ha, pagdating sa inyong kaperahan. Ayan, it's either meron na naman kayong bagong pagkakakitaan or new money, yung currency nga, no, bago na yung currency para sa inyo. Ibang currency na yung inyong ipanggagastos at yung inyong marireceive. Check natin pagdating naman po sa business. Okay, yung mga may current business, kamusta? Five of Wands, need nyo maging competitive. Mas galingan nyo pa raw. Seven of Swords. Mukhang may ano ba, meron kayong i-release sa market. Tahimik lang daw muna po kayo. Parang sinasabi sa inyo dito is just drop the bomb if you needed to. If you really needed to. Four of Wands, matatag na business naman ang pinapakita po dito ngayong January 2025 para sa inyo. Okay, ingat lang kayo kasi nga, ayan, may mga nag-i-spy dyan sa inyong business, may mga competitors po kayo. Tapos yung iba rin po sa inyo, ingat din kayo sa staff na iha-hire ninyo. If ever mag-hire man po kayo or kukuha kayo ng manpower ngayong buwan. So, yung sales, okay na okay po siya. Parang wala namang pagbabago. Alam mo yung, di ba, yung stable pa rin talaga siya. Tignan natin, pagdating naman po sa mga nalulugi yung business, dapat mo pa bang ituloy yan? Queen of Swords ay nag-iisip-isip na nga yung iba sa inyo. Three of Cups, kuha pa tayo ng isa pa. Eight of Swords, medyo nahihirapan kayo. Actually, nahihirapan kayo na i-give up yung negosyong ito at nahihirapan din kayo na ipagpatuloy. Pero alam nyo, more on, tignan natin kung ano yung nasa ilalim ha. Knight of Pentacles, yung iba po sa inyo, pwede na na i-give up ninyo. Knight of Pentacles kasi sinasabi dito ni Universe, hanap na daw kayo ng ibang pagkakakitaan. Ayan. Okay. So, nahihirapan lang siguro kayo kasi because meron kayong mga staffs na kailangan pasweldohin. Ay, yun yung iniisip ng iba sa inyo. Paano sila? Diba? Paano sila pag nagsara ako? Yun. Pero yun nga, kailangan mong gumawa ng choices. Diba? Kailangan mo nang gumawa ng action towards this. Kasi kung hindi, ulit-ulit yung mangyayari. Okay? So, ang mangyayari po ay, ayan. Hindi na kayo makakawala dun sa, sabihin natin kung nangungutang na kayo para lang masurvive itong negosyo ninyo. So, ano na talaga, hindi siya wise na gawin. No? Not a wise decision na ipagpatuloy pa to kung nababaon na po kayo sa utang. Pero nasa sa inyo pa rin yan, pag-isipan nyo po. Sa mga mag-start naman pong mag-business ngayong January, tignan natin kung okay ba. Ten of Wands.
Eight of Cups. Ready na kayong umaksyon talaga dito. Ready na kayo na ma-achieve yung goal ninyo. Start na po kayo. Ayan. Look forward nyo na din naman talaga na makapag-start. So, start na po kayo. Yan. Yung iba naman kasi inyo is prepared na talaga kayo. So, you go for it na. Check natin pagdating naman po sa family. Kamusta po ang family? Nine of Cups. So, may happiness tayo dito. The High Priestess. Ayun nga, may mga plano kayo ng pamilya mo na kayo lang talaga yung nakakaalam. May mga dreams kayo na matutupad. May mga goals kayo na matutupad ngayong buwan na ito. So, very masaya yung inyong family talaga. Ito nga yung pinapakita na yun dito. Yung kung may inaayos nga kayong matagal na, yan po, makukuha nyo na talaga. Maayos nyo na, makakalis na yung iba sa inyo. Sa friends naman, or pwede rin meron dito ha, makakapasa sa exam. Kung may magte-take man po ng exam. Okay, sa friends naman, we have the Star. May reconciliation tayo dito, may magkakayos na magkaibigan. Queen of Cups. Okay, so mas papairalin kasi yung nararamdaman. And ano, mas matimbang yung nararamdaman na pagmamahal sa kaibigan kaysa dun sa tampo or dun sa away. So tignan natin pagdating naman po sa love life mo, kamusta? The Moon, merong may tinatago sa'yo dito, Sagittarius. Ten of Swords. Mukhang alam niya na, niloloko yung iba sa inyo. Kaya din siguro you're very serious here. Actually, iba sa inyo, in distress kayo ngayong ano na to, month. For some of you, ha. Nag-overthink. Okay. Parang hindi mo mapaamin yung person mo. Or natatakot kayo na konfrontahin siya. Kasi nanghihinayang kayo dun sa pinagsamahan ninyo. Meron po dito. Meron dito na papaikot naman po kayo. So, yan. It's for you to decide, and some of you, it's for you na, or it's time to cut ties na. Tingnan natin. Health. Kamusta po ang health ni Sagittarius? King of Pentacles. Ayan, mukhang may nagme-maintenance na dito. So, may mga senior na sigurong nanonood dito sa atin, ano. The Hanged Man. Ayun, parang hindi na kayo makapag-work. The Empress. Parang kahit gustuhin nyo man, ayan yung iba po sa inyo, parang hindi na kayo makakilos. Nahihirapan na kayo. I don't know kung meron kayong bukol for some of you. Or yung iba baka may mabuntis po dito ha, ngayong month. Siyempre, yung hindi na senior yon, di ba? <laughs> Pero ayun, Sagittarius, yung iba po sa inyo, it's either nga ayun, it's either may bukol na lumalaki na hindi nyo po napagtuunan ng pansin, or I don't know kung binaliwala nyo lang talaga.
Kaya meron dito nahihirapan na po kayo na magkilos-kilos. Meron naman dito pwedeng na stroke or yun nga, may buntis. Yun po yung pinapakita dito. So, ito naman po yung inyong lucky numbers. We have number 1, 13, 19, 32, 15, and 26. Yan po yung inyong mga lucky numbers. Maraming maraming salamat po. Happy New Year. Ayan, Merry Christmas, Happy New Year, Happy Holidays po sa lahat. Ingat po kayo and more blessings to come ngayong January 2025.